Pag-inom ng tubig habang kumakain. Mabuti o masama? Ang ating digestive system ay binubuo ng isang komplikadong setup ng mga organ, enzymes, secretions at marami pang iba. Upang matiyak na lahat sila ay gumagana ng magkakasunod sa bawat isa upang ang ating panunaw ay gumana ng maayos, kailangan nating gumawa ng maraming mga hakbang. Ito rin ay pantulong sa pagtunaw. Gayunpaman, mayroong dalawang magkakaibang paaralan ng pag-iisip pagdating sa pag-inom ng tubig sa panahon ng pagkain. Bagamat may mga nagsasabi na ito ay mabuti, may iba naman na nagsasabing hindi ito dapat isagawa. Kaya't alamin natin kung ang pagkakaroon ng tubig sa panahon ng iyong pagkain ay isang magandang bagay o hindi. Regular na uminom ng tubig. Isa, mga acid sa tiyan. Kung titingnan natin ang tubig habang kumakain mula sa pananaw ng ating mga acid sa tiyan, sasabihin sa iyo ng karamihan sa mga doktor na walang problema sa pagkakaroon ng tubig sa iyong pagkain. Ang pangunahing pagdududa dito ay kung ang acidic fluid na dumadaloy sa ating tiyan ay maaaring maging masyadong diluted sa pagkonsumo ng tubig. Gayunpaman, hindi ito nangyayari. Ang iba't ibang medikal na pag-aaral na isinagawa ng mga mapagkakatiwalaang ospital at pinagmumulan sa ilalim ng isang kontroladong kapaligiran ay nagpakita na ang balanse ng P H ng tiyan ay hindi apektado ng pagkonsumo ng tubig habang kumakain. Dalawa. Proseso ng digestive. Habang ang mga acid sa tiyan ay maaaring hindi magdusa dahil sa pagkonsumo ng tubig sa panahon ng pagkain, may iba pang mga paaralan ng pag-iisip kung saan ang mga tao ay umiwas sa pag-inom ng tubig na may pagkain upang ang mas mahusay na panunaw ay maaaring makamit. Ngunit hindi rin ito ganap na totoo. Ang panunaw ay kilala sa pagiging isang komplikadong proseso kung saan maraming elemento ang kailangang magtulungan para sa maayos na paggana nito. Kasama sa function na ito ang komportable at malusog na katawan at estado ng pag-iisip pagkatapos kumain. Sa makatuwid, mas mahalaga na magkaroon ng tamang uri ng pagkain sa tamang oras sa isang maayos na kapaligiran sa halip na magmadali sa pagkain at kumain ng junk sa lahat ng oras. Tatlo. Pagkadumi at labis na pagkain. Ang pag-inom ng tubig sa panahon ng pagkain ay makakatulong sa pagpigil sa tibi dahil nakakatulong ito sa paglambot ng dumi. Nakakatulong din ito sa pag-alis ng pagkain mula sa digestive tract sa isang mas mahusay at napapanahong paraan upang ang mga lason at dumi ay hindi manatili doon.
Ito ay dahil sa ang katunayan na ang pag-inom ng tubig sa panahon ng pagkain ay nagpapanatili ng digestive tract na mahusay na lubricated. Gayun din, kapag umiinom ka ng tubig sa iyong mga pagkain, malamang naiwasan mo ang labis na pagkain dahil pinupuno ng tubig ang isang malaking bahagi ng iyong tiyan. Dagdag pa, ang tubig ay may mahahalagang sustansya na maaaring sapat para sa iyong mga pangangailangan sa nutrisyon kasama ng pagkain. Kung nais mong talakayin ang tungkol sa anumang partikular na problema, maaari kang kumonsulta sa isang dietitian nutritionist. Ang mga solidong pagkain at likido ay magkasabay pagdating sa pagtunaw ng iyong pagkain ng maayos. Ang tubig ay isa sa mga pangunahing elemento na dapat regular na kainin sa araw upang manatiling hydrated ang katawan at lumambot din ang dumi. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng L C T ang responsibilidad para sa impormasyong ito.